Pwede bang tumakbo kahit umuulan? Actually, magandang tanong yan. Kung tumatakbo ka at inabutan ka ng sikat ng araw o mainit na, bakit hindi pwede kapag umuulan o inabutan ka ng ulan habang tumatakbo? Bakit hindi pwede? Samantalang kapag mainit, tumataas yung heart rate mo. Kapag naman umuulan, bumababa yung heart rate mo kasi lumalamig. Mas nakakatakbo ka ng maayos. Based sa experience ko, lalo na kapag nag-LSD ako, inaabutan ako ng malakas na ulan o naiinitan ako ng sobra, pero hindi ako nagkaroon ng sakit. Hindi ako nagkakasakit. Siguro, na-adapt na siya ng katawan ko. Kaya malakas yung katawan ko sa ganong sitwasyon. Pero hindi mo ako mapapatakbo kapag kumukulog o kumikidlat. Bakit? Safety first muna. Yun ang iisipin natin. At kung inabutan ako ng ulan at kumulog o kumidlat, hahanap ako ng masisilungan. Titigil ako sa pagtakbo. Alam nyo guys kung saan kayo nagkakasakit? Sasabihin ko sa'yo. Overtraining ka. Everyday kang tumatakbo. Hindi mo pinapansin ang rest. Personally, ginawa ko yan. Hindi lang isang beses. Tatlong beses kong ginawa yan na hindi ako nagpapahinga. Tuloy-tuloy lang ako sa pagtakbo araw-araw. Ano nangyari sa akin? Doon ako nagkasakit. Doon ako nagkaroon ng injury. Bakit? Over fatigue. Alam nyo guys, kahit na yung mga elite at professional athletes, nagpapahinga yan. Rest is part of training. Guys, ilagay natin sa tama ang ating pagiging masipag. Maglaan tayo ng oras sa pagpapahinga. Okay? Run safe, guys.